Mga kabraso. Kita nyo yung bakas na yan. Yung hinukay na putik ko. Ah, talagang ano. Laki ng butas sa braso. Ayan, may nakita na tayong alimango dito. Pero parang hindi pa rin ako kumbinsido dito mga kabraso. Baka iba lang ito mga kabraso. Ito, napakalaki nito pero hindi pa ito yung inaasahan ko sa mga bakas na sinusundan ko mga kabraso. Talagang bulik ang hinala ko dun. Ito mga kabraso, andito na sa loob. At ito, sureball ako. Nabulik ito. Yung gaya ng inaasahan natin. Isang dangkal, 2 pulgada. Mahigit. Pag ano pa lang yan. Yan. Kapag naka ano talaga siya, nakaayos. Morning mga kabraso. Ayan, balik hanap buhay po tayo. Hunting po. Ito, dumayo na naman po. Dito tayo mga kabraso. Unang spot, dumaong na po tayo. Ito mga kabraso dito. May mga pinagkainan agad tayong nakita. Ayan mga kabraso. Mga bago lang yan. Mga bagong pinagkainan to. Nung nakaraan, pumunta ako dito mga kabraso. Hindi ko naabutan yung ano dito, alimango. Ayun nga, may mga bakas doon. Nagpahinga rin. Hindi ko naabutan, bumaba. Si Aya ay na rin nun nung pumunta ko dito. Parang malalaki yung bakas. Ah. Mga bago yung bakas mga kabraso. Malalaki yung bakas. Sana lang madali natin to. Ayan yung ano dyan, pinagpahingahan yan nung nakaraan. Yan. Tapos doon banda. Umangat siya nun. Ito mga kabraso, bagong pinag-angatan lang. Oh. Malabo pa yung tubig. Ayan yung mga bakas niya. Oh. Umangat niya. Malikot. Malikot din.
Nagtesting siya dito mga kabraso sa taas oh. Hinukayan niya, hindi itinuloy. Yan yung mga bakas niya. Magala ito, magala. Ito yung babae. Nandito yung babae mga kabraso. Nasa gilid. Yan. Huwag na natin ano niya. Baka ma-rejectan pa. Masyadong malikot yung lalaki na yun. Meron dito mga kabraso. Dito dinaan-daanan lang natin to. Pero sa tingin ko ay babae. Yan. Babae. Huwag na lang natin galawin. Dalawa yung babae dito mga kabraso. Kaya pala may mga maliliit na ano, mga bakas. Doon din, yan, yung isang puno na yan. Yung una kaninang babae na nakita natin. Pero medyo mahirap yung ano niya, nasa ilalim. Ha, hindi natin maano yung lalaki. Napakalikot. Laki pa naman. Mga bakas mga kabraso. At nandun mga kabraso yung butas na napakalaki. Sobrang laking butas. Yan. Doon tayo sa kabila dumaan. Hirap dito. Ay dito. Napakalaking butas nito mga kabraso. Sana lang bulik ito. Dito na lang. Susuot. Ah. Aray ko. Mga kabraso. Kita nyo yung bakas na yan. Yung hinukay na putik ko. Par talagang ano. Laki ng butas. Yan mga hinukay pang putik doon. Mga bakas. Sana lang ay nasa loob. Patay mga kabraso. Hindi diretso. Anak ng pahingahan lang. Wala dito mga kabraso. Naku.
Tansya ko ay bulik talaga ito mga kabraso. Sana lang makita natin to mga kabraso. Ayan, may nakita na tayong alimango dito. Pero parang hindi pa rin ako kumbinsido dito mga kabraso. Baka iba lang to mga kabraso. Ito, napakalaki nito pero hindi pa ito yung inaasahan ko sa mga bakas na sinusundan ko mga kabraso. Talagang bulik ang hinala ko dun. Ikutan lang natin. Ito, napakalaki nito. Ayos. Tali agad natin mga kabraso. Kasi pahitide na. Ikutin pa natin to dito. So sa wakas, <laughs> nakuha natin sa tiyaga. Ayun mga kabraso, hindi tayo tumigil kahit dito natin nakuha yung alimango dito sa baba. Dahil sabi ko nga, hindi ako ano dito sa bakas na ito. Ito mga kabraso, andito na sa loob. At ito, sure ball ako. Nabulik ito. Yun nga, gaya ng inaasahan natin. Ayan mga kabraso. Napakaganda ng pagkalubog niya dito. Bulik yan. Hindi pa man nabubuksan. Yan yung ano ng sipit o kulay. Ay, thank you, thank you Lord. Taas na to mga kabraso. Dito na sa taas. Talagang napakasukal yung ano dito. Dito mahirap mag-hunting. Pagdadaan. Yung daanan yung mahirap. Medyo ano lang yung mga ugat kapag may maliit na sapa. Pero kapag wala, napakahirap mga kabraso. Madali tayong mapagod pag dito. Hindi gaya ng iba na matataas na malalaki yung ugat. Pwede tayong sumampa-sampa. Dito hindi. Sabit-sabit tayo. Ay, linisan muna natin. Maraming maliliit na ano. Hindi natin basta pwesto lang natin, pwesto. Nalinisan na natin mga kabraso. Ano? Yan din, no? Yan yung dulo. Ano tayo ng kahoy. Yan mga kabraso. Yan yung pinakadulo na. Yan. Dito. Hanggang yan. Baliin natin. Ayan, wala nang isang pulgada.
Mahigit isang dangkal. Yan. Yan yung sobra. Mga 2 pulgada. Isang dangkal, 2 pulgada. Mahigit. Pag ano pa lang yan. Yan. Kapag naka ano talaga siya, nakaayos. Pero pag bumuklat yan, linisin na natin mga kabraso. Ay, dapat papunta pala dito. Ay, ay katapang ere. Ayan na. Ay, labas ka dito. Ay, wag doon. Dito lang. Ito. Ayan na. Bulik nga. Ayos mga kabraso. Tsaka season siya. <laughs> Matik talaga yung mga bakas ng bulik. Tapos, baka madali mo yung isa nating alimango. Yan, tali na natin mga kabraso. Sigurado ngayon yung bangka natin ay ano na ng tubig. Andun na. Malaki na yung tubig. Uy. Huwag na akong pasuotin doon. Huwag na akong pasuotin. Pauwi na tayo mga kabraso. Malaki na yung tubig. Nakadalawa rin tayo sa isang spot. Yung kanina mga kabraso, ayun, yung nakuhaan natin ngayon, bagong spot yun. Yung kanina, doon tayo pumasok sa malaking ilog na yon. Wala. Pinaikot-ikot tayo doon. Meron tayong nakita doon, dalawang babae. Pero di natin dinala yon kay para mangitlog. Pero minsan nagdadala ko ng babae. Malaki, pag malaki. Tsaka talagang ano na siya, season. Ngayon madalas yung mga babae ngayon, mga lunok. Yung kanina medyo malambot yung isa, yung isa season na babae. Pero meron naman tayong bulik at saka isang malaking purple crab. Puro kilohin ito. Abang na lang po sa bahay mga kabraso.
Bahay na tayo mga kabraso. Ito nga pala yung huli natin. Unahin natin itong bulik. Ay. Yan, katipo. Ayun, umabot din ng mahigit 1 kilo mga kabraso. Okay na. Ay, thank you Lord. Ito naman yung una. Buti na lang talaga at hinanap lang natin yung ano, inano natin yung kutob natin ba. Ayun. Hindi umabot ng 1 kilo. Ayos na rin. Good size. Pagka-season. Ito nga pala yung mga ano natin, stock. Ito, bali apat pa lang ito mga kabraso. Eh, dalawang lakad din. Yan. Dalawa-dalawa lang yung huli natin kada lakad. Pero okay na. Kakaipon na rin.